Modernong teknolohiya, kaibigan o kalaban ng kabataan. Tiyak ito ang paglalarawan sa bawat panig ng pagtatalo sa balagtasan na may paksang Modernong Teknolohiya, Kaibigan o Kalaban ng Kabataan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kami po ay lubos na nagagalak na inyong makasama ngayong gabi sa aming pagtatanghal ng isang makabuluhan at napapanahong paligsahan ng katalinuhan. Ako po si Binibining Oinezra Aziliana G. Ermita at kasama ko po ang dalawang magkakatunggali para sa ating balagtasan ngayong gabi na sina Binibining Kyle Eden A. Pacupac at Binibining Aubrey A. Delica. Katapangan at kamalayan ang ating dadalhin sa gabing ito sapagkat ating susuriin ang isang usaping hindi mabilang ng mga kabataan sa kasalukuyan ay naririnig at pinag-uusapan ang modernong teknolohiya. Ito ay lubos na nababago ng ating mundo. Ngunit kasabay ng mga hamon at pakinabang na dulot nito, marami ang nagtatanong, kaibigan nga ba o kalaban ng kabataan ang modernong teknolohiya? Sa gabing ito, tayo ay mabibigyan tugon sa tanong na ito sa pamamagitan ng isang makabuluhan at masining na pagtatalo sa anyo ng balagtasan. Sa isang banda, ipinagmamalaki ng ilan ang modernong teknolohiya bilang isang kakilakilabot na kasangkapan sa pag-unlad at kaunlaran ng ating kabataan. Subalit sa kabilang banda, may mga boses din na nag-aalala sa epekto nito sa ating mga kinabukasan. Kaya't mga minamahal naming kababayan, naway maging handa kayo sa mga salitang magpapalabas ng katalinuhan at magbubukas sa ating isipan. At sa bandang huli, tayo ay magtutulungan upang masuri at magbigay ng kahulugan sa usaping ito. Narito na po ang mga mambabalagtas, handa ng magasik ng talino at karunungan.
Modernong teknolohiya bilang ating kaibigan o makabagong teknolohiya, kaibigan ng kabataan. Sa iyo'y natutuhan ang bagong kaalaman. Sa internet, mga aklat, at edukasyon online, binubuksan mo ang pintuan ng kaalaman sa bawat oras at panahon. Sa mga social media, konektado at magkakasama, nagbibigay lakas, suporta at pagsasama. Ang mga aplikasyon at gadget nagdadala ng saya, paglalaro ng mga laro, pampalipas ng araw, sariwa't malaya.
Sa panahon ng pandemya, hindi tayo nag-iisa. Sa Zoom at Google Meet, may pakikipag-ugnayan, githawa't liwanag. Sa gitna ng distansya, malapit pa rin ang puso. Dahil sa teknologi, teknolohiya, nagiging matatag at hindi nauubos. Kapwa ang edukasyon at karera nadadalian. Sa mga aplikasyon, kasanayan ay madaling natututuhan. Pagkakataong mag-eksperimento at lumikha sa larangan ng sining, siyensya at sa pag-unlad, walang tigil ang ating pag-unlad.
Ngunit sa kabilang dako, kaibigan ay naging kalaban. Ang labis na paggamit dulot ay pag-aalinlangan. Ang social media di lamang nagbibigay ng ligaya, kundi nagdadala ng rin ng stress, pressure at pagsubok. Araw-araw na ligaya, nagiging adiksyon sa mga online na larong walang humpay. Nalilimutan ang oras, responsibilidad at ang sariling dangal ay napapahamak ng tuluyan. Ang fake news at cyberbullying, laganap at napakatindi. Sa halip na kaibigan, nagiging dahilan ng sakit, lungkot at pangamba sa loob ng puso't isipan. Nawawala ng panahon para sa tunay na pakikipag-usap. Nahahati ang pamilya kung saan dati hindi na ang lakas ng kalooban. Ang social media hindi lamang dahilan ng relasyon na nalalapit, kundi ang dahilan din ng pagkawasak, kawalan at paghihiwalay na walang hanggan. Tila walang katapusan ang pagdurusa at paghihirap sa edukasyon at karera nababalot ng katiwalian. Ang teknolohiya hindi nagdadala ng pag-unlad, kundi ng kadiliman. Nawawala ng halaga ng personal na pakikipag-ugnayan. Nasasakal ang kaluluwa at isipan, nawawala ng kaligayahan. Paano nga ba makabagong teknolohiya ituturing? Kaibigan nga ba o kalaban sa bawat kabataan? Sa usapin ng modernong teknolohiya, kaibigan o kalaban ng kabataan? Maging ang lalo't higit na malalim na pagninilay ay hindi sapat upang magbigay ng patunay. Ang pagkakaibigan at panganib ng teknolohiya, hindi lamang simpleng usapin, ngunit bahagi ng ating buhay, nagpapahiwatig ng masalimuot na realidad sa tuwing nagsisimula ang araw at sa pagtapos ng gabi, sa bawat hakbang, sa bawat galaw, nagtatanong, kaibigan nga ba o kalaban?
Mga minamahal naming tagapakinig, narito na po ang huling yugto ng ating paligsahan. Matapos ang mahabang pagtatalo at pagsusuri, narating na natin ang sandali ng pagbibigay ng pasya. Ang tanong ng bumabalot sa paligid, modernong teknolohiya, kaibigan o kalaban ng kabataan?
Sa loob ng mga nagdaang minuto, ating napatunayan ang kabuluhan at kahalagahan ng modernong teknolohiya sa ating lipunan. Ipinakita natin kung paano ito nagiging kasangkapan sa pag-unlad at kaunlaran ng kabataan. Sa kahit anong aspeto, ito ay kaibigan at kakampi, hindi kalaban. Ipinakita nito ang kahusayan at kakayahan ng kabataan na gamitin ang teknolohiya ng may kabutihan at layunin. Kaya't sa huli, hindi natin maaaring ituring itong kalaban. Maraming salamat.
Hindi maikakaila na meron ng mga pagkakataon na ang modernong teknolohiya ay nagiging sanhi ng pag-aalala at karamdaman ng ating kabataan. Ang social media, online gaming at iba pang teknolohikal na imbento ay mga epekto sa kanilang kalusugan, relasyon at kahandaan sa tunay na mundo. Ipinapakita nito ang kahalagahan na maingat na paggamit at pagtukoy ng mga limitasyon. Kaya't hindi natin maaaring balewalain ang posibilidad na maging kalaban ang modernong teknolohiya sa ating kabataan. Maraming salamat.
Sa ating mga kalahok, maraming salamat sa inyong matapat na pagsusuri at argumento. Ang inyong mga salita ay nagbibigay liwanag at kaalaman sa ating lahat. Ngayon, narito na ang sandali ng desisyon. Ang modernong teknolohiya, kaibigan o kalaban ng kabataan, ayon sa desisyon ng ating mga tagapini, tagapakinig, ang nagwagi ay ang modernong teknolohiya ay itinuturing na kaibigan ng kabataan. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pakikinig at pakikisali at pagmamahal sa sining ng balagtasan. Hanggang sa susunod na pagkakataon.